Lalong solid, sumasailalim ang U S at Philippine Air Forces sa Iron Blade exercises. Pinalakas ng United States, U S, at Philippine Air Forces ang kooperasyon sa pamamagitan ng joint exercises na kinasasangkutan ng ilang fighter jet at transport aircraft sa mga probinsya ng Pampanga at Cebu, Philippines, nitong weekend. Sa pag-uulat mula sa Anadolu Agency, Linggo ikalabing isa ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat, ang Philippine Air Force, P A F, at ang U S Pacific Air Force, P A C A F, ay nakibahagi sa isang joint exercise na pinamagatang Iron Blade. Sinabi ni Col. Maria Consuelo Castillo, P A F Public Affairs Office Chief, na ang joint exercise ay isang karagdagang pagpapakita ng matatag at matatag na partnership ng dalawang bansa. Ang ehersisyo ay nagsasangkot ng pinagsamang puwersa ng dalawang Philippine F A fifty P H fighters, dalawang U S Air Force F A twenty-twos, at isang U S Air Force C one thirty Hercules transport aircraft, sabi ni Castillo. Bukod sa mga air maneuvers, nagsagawa din ng palitan ng mga eksperto sa Pampanga, na nakatuon sa mga operasyon at pagpapanatili ng paglipad. Isang cargo exchange ang isinagawa sa Cebu, ayon sa Philippine News Agency. Ang Iron Blade ay bahagi ng mga aktibidad sa redeployment ng P A C A F pagkatapos makilahok sa Exercise Pitch Black sa Australia. Bago tumungo sa Kadena Air Base sa Japan, isa ang Pilipinas sa kanilang mga stopover. Kasama sa U S Air Force contingent ang anim na F twenty-two at tatlong C one thirty na lumahok sa stopover.